Sa barangay, ang mga asawa, wala wala pa doon. Yung mga tinatanong niya, kung mga kayo ay kulang tulungan, kayo ba ay willing na pumunta rito sa kalooban. Kaya kapatid na tayo ay papasok ng isang session, uh, kaalaman, uh, meron lang parang gusto nyo lang alamin, no? Kung ano ba ang kalooban nyo. Uh, hindi ba magtanong sa mga hindi pa dati membro ng Guardian? Ano ba yung Guardian?
Mamaya magpapatatak lang ako.
Hindi ka lang eh. Makikita lang po yung ilaw, gawa po yung umiilaw. Wala. Babae lang nag-iigaw.
Mamaya pa.
Sino yung bago lang na mga karga ng Guardians ngayon? Taas mo, taas kamay. Wala lahat, lahat may karga na. Bago ako. Ito bago ka lang. Yung pananaw mo kapatid, anong nagtulak sa'yo para pumunta sa gusto mong pumasok sa Guardians? Ano? Ano ang dahilan bakit gusto pumasok sa Guardians? Ano ba? Gusto mong makarga ng Guardians? Ano? Bakit ba talaga may karga? Gusto yung dahilan? Gusto mo may tato? Anong pananaw mo sa Guardians? Pananaw mo sa Guardians?
Oh my.
Ang ating boses ng papasok ng Guardians?
Wala nga. Wala ang tila.
Hindi ako mahiya. Si Guardians yun, may karga na nga, unang na-interview mo eh.
Na, na, naiwan.
Sabihin mo lang kung ano yung pananaw mo bilang ordinaryong tao na papasok sa grupo ng prinsipyo ng Guardian.
Yung sa kula. Diba? Ah, yung lubat. Dapat nabili na tayo ng
Ano ka na? Ito ka na. Baka mabuhusan mo.
Yung sa una, hindi yung dati ng Guardian. Pero pwede mo eh, parinig na sa amin kung yung dati ng Guardian para marinig ng mga bagong papasok sa Guardian.
Mabuhusan mo po.
Yung pananaw, ano ba ang kagandahan ng Guardian? Na?
Ano ako eh.
Bro, baka hindi tayo lang. Paliwanag na po yung pananaw niyo. Para marami ng dalawa ng mga info guardians.
Diyan.
Ano ba yung kagandahan ng ituturo ng guardians?
Yan.
Sa akin po, ngayon ko lang po maramdaman na mga nakita ko ng guardian dito sa Pilipinas, ay nakatira dito, halos
Ah, video ko muna. Video ko muna. Bago na ako. Yan, ito kong pare mo.
marami silang nagawang mga activity pagtulong sa komunidad ng mga taong bayan, sa mga gawain ng pagtulong sa mga tao.
Hindi na tayo napapainom.
Kaya po ako nahikayat na
Lagi yung barangay.
uh, para po.
Salamat. Hindi ba maintindihan po ang ating isang isang opisyal, isang mayor mo na Wali Bon. Ano pangalan mo? Konsyal. Pwede po mahingi yung pananaw niyo po bilang kayo konsyal ng barangay, ano po yung pananaw niyo? Yung kalooban na pagmahal ng guardian.
Mineral ko rin.
Opo, una po ng pagkakataon na tumutulong na rin po patuloy sa mga komunidad sa simpleng paraan. Tinutulong ko po tulungan mga guardian, tulong na po rin namin. Kaya po nag ako na lalawak pa paraan ko makakatulong.
Ah, wala. Wala ba yun? Baka nila.
Tulong po ng
So, kaya mo tinatanong yan. Pupunta lang ako ah, para
Tagal.
makapakita tayo.
Tagal. Pinakasan ko.
Kwentuhan po tayo. Ito ng mga member ng Guardians dito, eh, may mga tanong kargado sila. Ito po yung mga bagay na dapat tanungin ang sarili natin. Bakit, bakit uso pumasok sa Guardians? Eh, pwede namang hindi ka naman sumama sa organization, sa Guardians. Ibig sabihin, lahat po tayo, mayroon tayong nakikitang pananaw na mayroong maaaring may magawa tayong tulong sa kapwa natin, sa pagtulong. So, ito ay hindi lang po sa salita. Kailangan po, kaya po yung nandito tayo, sa mahalaga tayo ng Guardians, sa bago o sa dati na. Tuloy-tuloy po yung ating pananaw na tayo makakatulong sa pamayanan. Bago banggitin mamaya yung natoka sa akin na magbigay tayo ng pagkakaroon ng Guardians, gusto ko muna yung aking Salita, hindi pa po sa inyo. Napakahirap po sa, sa totoo lang na mapasok po tayo sa Guardians. Na wala po sa kalooban natin, tutulong ba yung nakuha sa Guardians. Mostly, ang Guardians pa ay wala sa sweldo eh. Uh, katotohanan, wala sweldo ang Guardians. Kaya nga tinatanong ko, dahil baka iniisip nyo, kayo po ay papasok sa Guardians, uh, gusto nyo mangyari na kung kailangan kayo tulong, agaran agad ang ibibigay na responde o sagot sa mga pangailangan nyo. Mali po. Baligtad po ito. Ito po yung kadalasan nangyayari pag naging membro ka ng Guardians, ito po yan eh, uh, voluntarism. Kaya nagkaroon ng problema, halimbawa, hindi na nagkaroon ng sakuna. Sa kung saan chapter ka napapaloob, magkakaroon po tinatawag na contribution tungkol sa monthly dues. Para saan ba yung contribution na yun? Yun po yung sinasabi natin gusto natin tumulong. Hindi po yung asahan po natin. Diba? Tayo po mismo, sa chapter na yon, magbibigay tayo ng donasyon. Ibig sabihin galing sa bulsa mo. Kaya kung masama ang loob mo na magbigay, na tumulong, ay huwag ka na, huwag ka na magtuloy. Diba? Sayang lang eh. Baka mamaya, ini-expected mo na may problema ka. Tapos, hindi ka maaktibong tumutulong. Gusto mo, tatanggap ka lang. Although ang katotohanan niyan, sabi nga sa, sa kasabihan, pag nagbigay ka, bibigyan ka rin. Vice versa. Pero dapat ang ilagay natin sa isip natin, tayo muna ang magbibigay. Tutulong tayo. Ngayon sa chapter, may tinatawag na monthly dues. Kung po iniipon, naiipon yung pondo, uh, sa ating samahan ngayon na bagong guardian, kailangan po malinaw na ta tagusan o transparency ang pagpaliwanag ng mga report kung saan napupunta yung mga mga pondo o nagaling sa bawat individual ng monthly dues. Ayan po yung mga babaguhin po natin ngayon. Kaya papasalamat ako sa inyo, kayong mga taga sa Tibig, silang, dito po sinilang yung bagong Guardians of the Philippines Incorporated. Sa pangunguna po natin mabuting chairman na napakasipag, si Chairman Alex. At ang aming pong isang magiting na engineer, si Sini Bagman. Sama po ng ibang mga opisyales na nagtulong-tulong, nagkaroon po ng, ng, ng pangarap sa mga naranasan ng mga dati ng mga sinamahan na grupo. At dahil sa pagtutulong-tulong namin, nabuo po yung tinatawag na bagong Guardians.
Incorporated. Ito po ay hindi po ito uh, drawing lamang, kundi ito po ay legal. Pag sinabing legal, ito po ay rehistrado ng S E C, ng gobyerno natin. Kaya yung kakarga sa inyong balikat, pasok po kayo sa legal na organization ng Guardians. Kaya kayo, sana yung mga bago, sa mga bago na papasok sa ating organization, sana po, uh, hindi lang sa simula, dapat ay habang lumalakad ang panahon, uh, maging matibay yung samahan, well integrated, uh, malakas. Hindi yung nagkaroon lang ng konting problema, sarili niya, umalis na sa Guardians. Wala, lagi may merong through channel operation ng bawat chapter, nagkakaroon tayo ng mga usap. Kaya binabanggit ko ito, ngayon pa lang.